Pakain sa manok. Mga damo. Yan. Kasi agad na yung ano eh, Madre de Agua. Kulang yung tanim na Madre de Agua. Naaagad. Naaagad dito mga ito. Oh. Yung aking ginawang DIY incubator. Ayan. Ito na. Ang aking DIY incubator. Oh. Ba? 37.4. Ayan, oh. Pagdating ng 37.2, iilaw siya. Tapos pagdating ng 37.9, magka-cut off. Ayan, oh. 37.2, iilaw. 37.9, ka-cut off. Ewan ko lang kung maganda yung ganun. Hindi makita eh. Sa loob eh. Oh. Hindi makita eh. May tatlo lang siyang butas. Butas dito. Tsaka dito sa likod. May butas din dyan, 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 dyan sa likod. Tapat ng electric fan. Dito hindi ko na nilagyan kasi may mga awang to eh. Ito. Oh. May mga kaawang yan eh. Nakaawang yan. Yan. Kasi nga yung mga scrap na plywood eh sayang naman. Pwede pa naman. Kaso talagang marupok na. Hindi ko alam kung baka isang itloga, isang pisaan lang ito, palitan na uli. Maobserbahan ko lang. Dapat kung may pera din laang ay bumili na ng ano, ng bago. 1,600 yung isang buong plywood, 3/4. Ngayon ito naman eh 2, 4, 40 by 40 by 60 ang lapad. Ngayon yung isang buong plywood, sobra pa yon. Pwede mong palakihin yan. Yan, obserbahan ko lang kung okay yan. Kasi yung Androlop nga, umitlog ng Labing, ano yan? 12. Kinuha ko yung 11, siyang nilagay ko rito. Hindi ko pa nabibisita kung may itlog ulit ngayon. Ayan, obserbahan ko. Ito namang mga ito, native yan ha. Aywan. Yung isang yon umitlog, ano, yun, nakapisa yun doon, yun nandun sa ano, yung nandun sa kulungan na yun. Anim, okay lang yan. Pero hindi na nasundan. Ito naman, hindi na. Ayaw na eh. Ayaw na umitlog eh. Pero andyan pa rin sila. Ayan, magkayan. 30, 37.2. Ayan, malapit na yan. Ilaw na yan. 37.2. Ilaw na siya riyan. Ayun. Umilaw na. Ayan, nilagyan ko rin ng konting salamin. Ayan o. Kasi nga kung magkakaigi at umitlog lahat yon, kasi ang alam ko umiitlog lang dun eh, dun sa 10 Androlop eh, yung siyam na babae, isa lang ang umiitlog eh. Ngayon kung uubra itong ganitong DIY incubator, pwede kong lagyan ng layer na ano eh, tatlo. O yan. Ayan. Nabalad eh. Ayan siya. 11 to, baliktarin mo din. Kunti man eh. Pwedeng isa-isahin. Pag yan eh malaki na, eh haluin na laang yan. Yung itlog Androlop dito. Lasa yan eh. Dandahan lang, dandahan. Nasa tray pa nga lang eh. Kasi maluwag naman pa eh. Kaya hindi ko pa nilagyan ng ipa. Kung lalagyan ko ako ng ipa, eh di ilalapag ko. Kanina yan alas 6, nabaligtad ko na. Baligtad uli ngayon. Excited eh, kaya masipag magbaligtad eh. Ayan. 11 yan, 11. Ayan ang set. Meron pa ito. Hindi ko alam kung 25 watts lang yun eh. Obserba eh. Medyo mababa yata nga eh. Kailangan iangat pa ito ng ganun, no?
25 watts lang yan, yung nilagay kong ilaw na yan. Ngayon kung lalagyan ko dito, magiging 50 watts yan kasi may 25 watts pa dun eh. Pero obserbahan ko sa 25 watts. Oh, yan siya. Ayan o, may mga awang oh. Ayan o, may mga awang kaya hindi ko na dinagdagan pa ng butas. Ayan o. Malalaki yung awang niya eh. Ito. Ito. Kaya nilalagyan ko pa ng ano ng sangga na sako. Wala eh, hindi pa makabili ng buong plywood eh. 5,000 naman yung ano. 5,000 naman yung brand new. Ready to use. 5,000 yun. Sa mga ano, sa mga nasa Facebook. Gusto kong bumili pero walang pambili eh. Kaya nga scrap na plywood lang ginawa ko. Under observation. Unang ano to, unang incubate ko ito. Unang papisa. Unang papisa. Magulo, magulo. Magulo yung mga chicken ko, magulo. Magulo mga chicken ko. Yan. Yan. Oh. Yan. Walo yan eh. Ito eh. Aanim. Yung dalawa nakikihalubilo. Ayan, dumating na. Hop. Hop. Hop.
Ayun, bumalik yung isa. Yun yung nakawarantin ito. Oh. Ulaga. Ano? Bus na agad kayo doon? Oh, puntahan kayo doon. Papasok na ba? Oh. Lagyan ko pa ng isang pakainan dito. Ayan. Extra, extra ba? Extra. Oh. Yan. Yan yung lalaki. Yan. Sige. Unahan kayo dyan. Ito pa. Ikutan lang sila ng ikutan eh. Sandali. Lilinisan natin ang pagkainan nyo. Ito. Hindi ko alam kung ilan dito nangingit. Oh, andito ka na naman na boyoyong. Oh, ano? Ayaw mo dun makisama? Ha? Lumabas ka na. Rhode Island Red, lumabas ka na. Ayaw mong makisama doon. Yan ang ginagawa ko para ano na lang. Buhos na lang ng buhos. Oh. Yan, lagyan natin ng pabigat. Oh, yan siya. Oh. Tapos ibubuhos natin yan. Ayan, oh. Oh. Ikutan lang sila ng ikutan eh. Hinahanap nila yung masarap. Eto, babaliktarin lang to. Yan, babaliktarin lang yan. Lagyan natin ng pabigat para hindi kinakahig nila yan eh. Oh, yan, andito na naman. Oh. Sige. Oh. Okay, dyan. Oh, ito yung ano eh. Ito yung damo, oh, pagmasdan ninyo. Ito. Kanina ito, madaming dahon. Ito oh. Marami ito kaninang dahon. Ngayon eh, kukunti na. Ayan oh. Kinakain nila. Ewan kung ano to. Kaya ito kinukuha ko na rin ito. Hindi naman parang kapatid ng kuwan eh, ulasiman. Ito, diba? Pero kinukuha ko yan, tinatadtad ko yan. Sila naman, ang kinakain lang nila yung dahon kasi nga hindi natadtad.
Ito, itong pinapakain kong ito. Yan, meron yan. Kasi tinadtad na eh. Hindi naman nila makakain ng ganyang kahaba yan. Paano nila makakain yan? Kailangan tadtarin mo yan. Oh, yan siya. Yan sila. Oh, yan, si Bayoyong. Oh. Ikot lang ng ikot si Bayoyong eh. Oh, yan. Kinuha ko yung 11 kahapon. Nag-iwan. 12 to kahapon. Kinuha ko yung 11 dahil pinaano ko nga, pinalimlim ko. In-incubate ko dun sa bago kong incubator. Ngayon, may naiwang isa. Titignan ko kung nadagdagan yun. Wala, hindi nadagdagan. Nagtampo. Nagtampo. Pero marami ko eh. Itlog ngayon, bukas, wala. Merong ganong pagkakataon eh. Meron namang magkasunod. Umitlog ngayon, umitlog kahapon, umitlog ngayon, umitlog ngayon, umitlog kahapon, umitlog ngayon. May ganong pagkakataon. Eh ngayon yan, iniwanan ko ng isa. Wala siyang itlog ngayon kasi kahapon ko kinuha yung itlog niya eh. Nilagay ko nga sa incubator. Iisa eh. Oh. Iisa. Nagtampo siguro. Huwag naman sana magtampo. Oh, yan sila. Ito malapit na rin umitlog to ito. Kaso ang mangyayari niyan, baka ang bumaba dyan ay yung itim, yung si Bayoyong. Kasi walang lalaki ang mga yan eh. Hinahanap ko nga sa Facebook kung may makukuhan lalaki eh. Wala pa naman silang sinasagot. Oh, yan siya. Oh. Yan ang sitwasyon ko rito. Pagpapakain sa kanila. Limang Madre de Agua, nakapagpahinga. Halos isang linggo ko na yatang hindi kinuhanan yan. Mahigit na isang linggo. Ayan, maberde na uli. Kasi nga, kinukuha ko mga damo na lang. Yung dahon ng kasaba, kamuting kahoy, kamuting bagin, tsaka yung iba-ibang klaseng damo. Kulang-kulang pa. Ito, 27 piraso to ha. Itong manok na ito, pero kulang pa yan. Kulang pa yung Madre de Agua na yan.
Ito naman, ayan oh. Madre de Agua yan, kaso meron siyang dahon ng ampalaya. Hindi ko na lang hinihila yung dahon ng ampalaya dahil baka masira yun ng Madre de Agua. Ay, nung isang araw pala, nagbukas dyan sa resort. Nakakuha ko ng isang ano pala, isang sako ng, yung sako ng semento, doon ko nilalagay. Nakakuha ko dyan. Nagbukas sila dyan, nagbukas. Yung nagme-maintenance may binisita kaya nakakuha ng kahapon yata. Ano, isang araw yata. Oh, yan siya. Oh, yan. 6:30 in the morning. Ayan, oh. Baliktarin kuno natin. Ayan, baliktad, baliktad. Paano halimbawa kung dumami ito, ano? Halimbawa ay nag-hatch ka halimbawa ng mga 100. Hindi 100 baligtad mo ito. Abutin ka ng mga isang oras siguro, no? Ayan. Ayan, tumakbo na. Patay pala kanina. 36. 36.0 kanina eh. 36.4. Ayan siya. 11 itlog. 11 itlog, ayan. Ayan siya. Pang ilang araw na ngayon, patatlo na ngayon, patatlong araw. Ngayon kahapon, tinignan ko yung kinuhanan ko ng itlog. Hindi na nadagdagan yung isa kahapon. Kasi 12 yan, iniwanan ko ng isa. Hindi siya nadagdagan kahapon. Ewan ko lang ngayon kung madadagdagan pa yung naiwan doon.